Ng polio.
Apo?
Thank you po.
Thank you and good luck.
Dioquino, D-I-O.
DION.
Q U I N O.
A Q U.
Ha?
Q U.
Q-U-I-N-O.
Ayan pa po yung isa, oh.
Ay, isa pa.
Ay, dalawa pa yan?
Ilan taon po siya?
Dalawa po.
Ano address dito?
Ah, okay.
Number 11.
Ano address?
11.
Then,
11 ano?
011.
dalawa pala.
011 looban lang yan.
Looban.
Dalawa pala sila.
Looban Kalsadang Bago?
Opo.
Kalsadang Bago to.
Looban Country.
Oo.
Dapat mga gusto kong puntahan, mga...
Maha.
Oo, para may iba naman, di puro subdivision.
Opo, para
Binibidyo kami.
Ay, baby, nire-reels tayo. Dali.
nasa YouTube channel po kayo.
Ay, nasa YouTube
Oh,
Papirma
channel.
shout out nyo na po yung mga gusto nyong.
po.
Ay, nandito po kami sa OPBC, ah.
Oh.
Shout out po sa forever namin.
Sino po pipirma?
Oo.
Oh.
Kay ano?
Wala pa hanggang ngayon.
Kay Francesca.
Sila na, si ma'am. Ikaw na. Oh, right.
Yes. Hi.
Hi, good morning.
Para.
How are you?
Ito po, para sa kanya.
How are you, baby?
Paglaba.
Ha?
Hapon.
Oh, bibigyan ka ng
Ayan. Eh.
Wala po silang baby po.
patak polio, ah.
Kaya hindi lang to, bebe.
Si ano,
Open your mouth.
Oh, open ah.
naglaba rin yun.
Kasi, ah.
Ano po ba yan?
Hindi, nung isang araw naman,
Ha?
Masarap po ba yan?
nalasing.
Wala lasa.
Mga kamaka? Ano
Medyo mapakla lang.
Ano po
Ano pa, baby?
Wala naman.
pangalan?
Dalawang patak lang po to.
Pinunta ko pa yung kahapon.
Jershan Luis.
Pagkapatak ko po, 30 minutes bago siya iinom ng tubig.
Jersan?
Medyo ano lang yan, ma'am.
Naglaba yun kahapon.
Ano. Pero safe na yan siya.
Laba.
Wait lang.
Ilang linggo yung 2 linggo.
Ay, naku po.
Patak lang to, baby.
Ano pong apelyido?
Candy lang to, baby.
Di ba nalaba?
Say, ah, dyan. Chest ka na, oh. Chest ka nga. Open, oh. Chest ka, open mo dali.
Akin na nga yung bag mo, girl.
Ayaw din maglaba.
Nahirapan.
<laughs>
Kaya, nilaba na rin
Hawak niyo po kamay. Di po to, baby. Candy lang to. Oh,
Ano po
Water to.
ayan ha.
apelyido?
Lalabas.
Ah, say ah.
Dioquino po. D-I-O.
na.
D-I-O
Water lang, water.
Q-I-N-O.
Q-U-I-N-O. Middle niya rin po ano, Lumanlan.
Hindi po, hindi po. Manzano.
30 minutes po bago iinom ng
Hindi po magkapatid yan, magkaiba ng ano yan.
Birthday po.
Ba-birthday niyan, Mika?
February 9, 2021. 2020.
Oh, shout out yan sa mga
Ito, anong year siya? 2020? 2021 din.
1, 21.
Ah? Ah, 2020 ng November.
Halos magkakasunod din yan eh.
Yummy! Mamaya ka pa inom tubig 30 minutes ha.
Sa Bucandala mayroon din po.
Apo, lahat po bayani, lahat po yan pangkalatan.
Lahat po, nationwide po to.
Kasi yung isang ko nga po doon nakatira sa Bucandala.
Nation as ay isang vaccine.
Ah, nationwide ba?
Kuya, dito, ano mo siya, oh. Say, oh.
Ah, wow!
Ganyan, dali. Okay, bakunado
Hold it.
Pilit mo siya?
na siya. Bakunado na. Wow. Itabi mo to, Beha. Ilagay mo sa record book niya, i-attach mo para pag may pumasyal na taga DOH dito, papakita niyo lang yan na napatakan na namin.
Ito po yung kay ano, Francesca po.
Salamat po.
Kasi baka may mag-check sa amin.
Sige po. Salamat and good luck. God bless everyone.
Okay po. Bye!
Bye.
Bye, tayo. Salamat po.
Papasok din ako dyan. Hanggang ano oras?
Sige po.
Edad?
Ah, lilipat kami Dreamville 5 eh.
Anong edad ba?
Hanggang bago mag 5 years old.
Bago maglimang taon.
Ah, bago mag-5.
Hindi, mga ano na, mga apo ko eh.
Lagpas 5 taon na.
Lampas na.
Ah, oo. Tahan, go inside.
Tawag na.
Oh, di ba? May i-upload na ako ngayon sa aking ano. Go inside na, go inside. Get inside na.